Paano kung sabihin ko sa iyo na ngayong gabi, habang natutulog ka, maaari mong anyayahan ang uniberso na dalhin sa iyo ang balitang magbabago ng iyong buhay pagsapit ng umaga? Isipin mong magising ka na may natanggap na mensahe, tawag, o pagkakataong matagal mo nang ipinagdarasal, nang hindi gumagastos kahit isang sentimo. Hindi lang ito basta panaginip. Isa itong sinaunang ritual sa unan na pinaniniwalaang nagbubukas ng pinto ng mga biyaya habang nagpapahinga ka. Marami na ang nagsabi na mula nang subukan nila ito, nagbago ang kanilang kapalaran magdamag. Kung handa ka nang baguhin ang iyong buhay, manatili hanggang dulo, dahil maaaring ngayong gabi magsimula ang iyong himala. Lahat tayo ay may isang hiling na itinatago natin sa ating puso, isang alok sa trabaho, isang mensahe mula sa taong matagal na nating namimiss, isang bayad na matagal nang hinihintay, o simpleng senyales na darating na ang mas mabubuting araw. At sa tradisyong Pilipino, may mga maliliit at payak na gawain na may dalang malaki at makapangyarihang enerhiya. Isa rito ang ritual na ito. Tahimik itong ipinamana sa mga pamilya at mga espiritual na nakatatanda, at pinaniniwalaang inaakit nito ang eksaktong uri ng magandang balitang ninanais ng iyong puso. Ngayong gabi, habang natutulog ang mundo, magtatanim ka ng binhi para sa mga biyayang darating bukas. Hindi mo kailangang maging mayaman, hindi mo kailangan ng mamahaling gamit, sapat na ang bukas na puso, malinaw na layunin, at isang bagay na maaari mong ilagay sa ilalim ng iyong unan. Manatili kasama ko hanggang dulo, dahil gagabayan kita hakbang-hakbang at pagsapit ng bukas ng umaga, maaari kang magising sa mensaheng matagal mo nang hinihintay. Pinagmulan ng paniniwala. Bago pa napuno ng mga kumikislap na screen at walang katapusang ingay ang ating mga gabi, nauunawaan na ng ating mga ninuno ang tahimik na hiwagang dala ng pagtulog. Sa maraming bahagi ng Pilipinas, mula sa mahamog na kabundukan ng Ifugao hanggang sa mga baybaying nayon ng Visayas, naniniwala ang mga nakatatanda na ang gabi ay hindi lang para sa pahinga, ito ay isang sagradong tulay sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na daigdig. Isang kwentong madalas ikwento ng pabulong ay tungkol kay Lola Amara, isang matandang manggagamot mula sa isang maliit na bayan pangisdaan sa Batangas. Kilala siya sa kanyang pambihirang kakayahang tumawag ng biyaya sa buhay ng isang tao. Dinadalaw siya ng mga tao hindi para sa gamot, kundi para sa himala, at nakakagulat na napakasimple ng kanyang sikreto. Naniniwala siya na ang mga oras mula hatinggabi hanggang pagsikat ng araw ang pinakamakapangyarihang panahon para magtanim ng hangarin, dahil tahimik ang mundo at maririnig ka ng mga espiritu. Isang gabi, dumating kay Lola Amara ang isang dalagang nagngangalang Clarice. Labis na siyang nag-aalala, matagal nang nagtatrabaho sa ibang bansa ang kanyang asawa at wala pa ring balita, at nahihirapan na silang bayaran ang kanilang mga utang.
Handa na siyang sumuko. Tahimik na nakinig si Lola Amara, saka inabot sa kanya ang isang maliit na nakatiklop na papel at isang tuyong dahon. Isulat mo ang hinihintay mo, wika niya, at ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan ngayong gabi. Matulog ka ng may pusong puno ng pasasalamat, at kapag hinaplos ng araw ang iyong mukha kinabukasan, asahan mong bubukas ang pinto ng iyong biyaya. Sinunod ni Clarice ang bawat salita. Kinaumagahan, nagising siya sa katok sa pinto, isang delivery man na may dalang sobre, sulat kamay ng kanyang asawa, at sapat na pera para mabayaran ang kanilang utang. Napaluha siya, hindi lang dahil sa ginhawa, kundi dahil napagtanto niyang may sumagot sa kanya na lampas sa lohika. Hindi nanatili kay Clarice ang ritual na ito. Di nagtagal, ang mga mangingisda ay naglalagay ng maliliit na anting-anting sa ilalim ng kanilang unan bago pumalaot, umaasang makakahuli ng marami. Ginagamit ito ng mga estudyante bago ang pagsusulit, binubulong ang hiling na makakuha ng mataas na marka. Mga ina para sa panalangin ng kagalingan, mga ama para sa oportunidad sa trabaho. Naging tahimik itong tradisyon, hindi ipinagsisigawan, ngunit ipinapasa mula sa isang mapagkakatiwalaang tao patungo sa isa pa. Kagiliw-giliw, may kahalintulad ding mga kaugalian sa ibang kultura. Sa ilang lumang nayon sa Europa, naniniwala ang mga tao na ang pagtulog na may dalang tiyak na halamang gamot o barya sa ilalim ng unan ay makapaghahatid ng bulong sa uniberso habang nananaginip. Sa ilang bahagi ng Asya, tinuturing ng mga monghe ang panaginip bilang mga mensahe mula sa banal, at ang paglalagay ng isang bagay malapit sa ulo sa gabi ay parang pagpapadala ng liham sa langit. Maging ang mga modernong naniniwala, kabilang yaong sumusunod sa mga propesya nina Nostradamus o Baba Vanga, ay nagsasabing ang mga ritual sa gabi ang pinakamabisang paraan upang makiayon sa mga puwersang hindi nakikita. Para sa kanila, hindi basta-basta ang panaginip, ito ay mga pag-uusap. At ang tamang ritual ay maaaring makatulong para mas mabilis mong marinig ang mga sagot o matanggap ang mga biyaya. Ngayong gabi, mararanasan mo mismo ito. Gagabayan kita sa isang modernong bersyon ng ritual sa unan, hango sa mga lumang tradisyon, ngunit sapat na simple para magawa ng sinuman. Kapag sinubukan mo ito, mauunawaan mo kung bakit ito itinuturing na kayamanang espiritual. Dahil hindi lang ito tungkol sa kung ano ang inilalagay mo sa ilalim ng unan, kundi sa makapangyarihang enerhiyang inaanyayahan mo sa iyong buhay habang natutulog ka. Gabay sa hakbang-hakbang na ritual, paraan ng pagpapala sa unan. Ngayong alam mo na ang pinagmulan ng tradisyong ito, at ang mga uri ng himala na naidulot nito sa buhay ng marami, punta na tayo sa bahaging hinihintay mo.
Ito ang eksaktong proseso na maaari mong sundan ngayong gabi para anyayahan ang magandang balita sa iyong buhay pagdating ng umaga. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit, malaking espasyo, o magsabi kahit kanino. Kailangan mo lang ay intensyon, focus, at isang handang puso. Hakbang isa, piliin ang iyong hangarin ng malinaw. Bago ang lahat, tukuyin ng eksakto kung ano ang nais mong matanggap. Tumutugon ang uniberso sa kalinawan. Kapag sinabi mong, gusto ko ng magandang balita, masyadong malabo iyon, maaaring kahit ano ang magandang balita, kaya magkakawatak-watak ang iyong enerhiya. Sa halip, maging tiyak. Gusto ko ng alok sa trabaho mula sa kumpanyang inaplayan ko. Gusto kong makatanggap ng mensahe mula sa taong matagal ko nang di naririnig. Gusto ko ng kumpirmasyon na aprobado na ang aking loan. Gusto kong lumabas na malinaw ang resulta ng aking health test. Madalas sabihin ng mga nakatatanda, kung malinaw ang hiling, malinaw din ang sagot. Huminga ng malalim, ipikit ang mga mata, at isalarawan kung ano ang pakiramdam kapag natanggap mo na ang balitang iyon. Isiping tumutunog ang telepono, dumarating ang email o liham, o ang mukha ng taong maghahatid ng magandang balita. Ang imaheng ito ang binhing itinatanim mo ngayong gabi. Hakbang dalawa, ihanda ang payak na kagamitan. Kakailanganin mo ang maliit na piraso ng puting papel, sumasagisag sa blangkong canvas para sa mga bagong biyaya. Ballpen na may asul o itim na tinta, asul para sa kapanatagan at katotohanan, itim para sa pag-ugat at katatagan. Maliit na likas na bagay, maaaring dahon ng laurel bay leaf, para sa mga hiling, barya, para sa kasaganaan, o kelot petal ng bulaklak, para sa pag-ibig at armonya. Pumili ayon sa iyong hangarin. Ang unan, ang mismong unan na paghihigaan mo ngayong gabi. Optional ngunit makapangyarihan. Ilang patak ng lavender oil o samyo ng sampagita para sa pagre-relax at espiritual na pagiging box. Munting baso ng tubig sa tabi ng kama upang sumipsip ng anumang negatibong enerhiya habang natutulog ka. Hakbang tatlo, linisin ang iyong enerhiya at espasyo. Bago magsimula, tiyaking payapa at walang kalat ang paligid ng iyong higaan. Hindi mo kailangang mag-general cleaning, ngunit linisin ang espasyong malapit sa kama. Naniniwala ang tradisyong Pilipino na ang magulong kapaligiran ay nakalilito at nakahahadlang sa daloy ng espiritual na enerhiya. Magbukas ng bintana ng isang minuto para pumasok ang sariwang hangin. Kung may insenso o kandila, sindihan sandali para baguhin ang daloy ng enerhiya. Pagkatapos, hugasan ang iyong mga kamay sa malinis na tubig. Habang ginagawa ito, bulongin, pinalalaya ko ang lahat ng alalahanin at pagdududa. Gumagawa ako ng espasyo para makapasok ang mga biyaya sa aking buhay. Hakbang apat, isulat ang iyong hangarin.
Sa papel, isulat ng eksakto ang gusto mong mangyari. Isulat ito na para bang nangyari na. Ito ay makapangyarihang paraan ng pagmamanifest. Halimbawa, sa halip na gusto kong makakuha ng trabaho, isulat, nagpapasalamat ako na natanggap ko na ang alok sa trabaho mula sa pangalan ng kumpanya. Sa halip na gusto ko ng mensahe mula sa kanya, isulat, nagpapasalamat ako sa mensaheng natanggap ko mula kay pangalan. Lumilikha ito ng panginginig vibration ng katiyakan sa halip na pananabik. Tumutugon ang uniberso sa katiyakan na parang magnet. Hakbang lima, idagdag ang iyong likas na bagay. Ilapag ang napili mong dahon ng laurel, barya, o kelot ng bulaklak sa ibabaw ng iyong naisulat na hangarin. Gagampanan nito ang papel na tagapaghatid na magdadala ng iyong hiling sa larangan ng panaginip. Kung dahon ng laurel, maaari kang magsulat ng isang salita rito, gaya ng kiyaman, pag-ibig, kalusugan, o tagumpay. Kung barya, hawakan ito sandali at isiping kumikislap ito sa enerhiya. Kung kelot ng bulaklak, langhapin ang samyo at isiping iniakyat nito ang iyong mensahe. Hakbang anim, itakda ang oras. Pinakamabisa itong gawin sa gabi bago matulog. Mainam na magsimula sa pagitan ng siyam oras iya at hating gabi, kapag tahimik ang mundo at bukas ang tarangkahan ng enerhiya. Kung nais mong isabay sa astrolohiya, pumili ng gabing malapit sa bagong buwan para sa mga bagong simula o kabilugan ng buwan para sa pagpapakita ng resulta. Maraming Pilipino ang naniniwalang malakas ang biyayang panginginig tuwing Huwebes at Linggo, ngunit anumang gabi ay maayos kung handa ang iyong puso. Hakbang pito, ilagay sa ilalim ng iyong unan. Tiklupin ang papel na may hangarin kasama ang likas na bagay sa loob. Tikluping papalapit sa iyo para humila ng enerhiya papasok imbes na palayo. Ilagay ito ng maingat sa ilalim ng iyong unan, tiyaking hindi ito makaabala sa iyong tulog. Habang hihiga, ipikit ang mga mata at ulitin sa isip o malakas. Ngayong gabi, ako'y magpapahinga at kikilos ang uniberso pabor sa akin. Pagsapit ng umaga, mararating ako ng aking biyaya. Hakbang walo, humimbing na may pasasalamat. Ito ang pinakamahalagang bahagi, ang iyong isipan. Huwag mahiga na may duda, galit o stress. Sa halip, alalahanin ang mga sandaling pinasasalamatan mo. Ngitian ang sarili habang unti-unting nahihimbing. Ang pasasalamat ay parang box na pinto na pinapasok ng mga biyaya. Kapag gumagala ang isip sa mga alinlangan, dahan-dahang ibalik ito sa imahen ng pagdating ng iyong magandang balita. Hakbang siyam, ritual sa umaga. Pagkagising, huwag munang mabilisan ang pagtingin sa telepono o pakikipag-usap kaninuman. Panatilihing nakapikit ang mga mata ng ilang segundo at sabihin, salamat sa aking biyaya. Pagkatapos, alisin ang papel at ang bagay mula sa ilalim ng unan. Kung agad mong natanggap ang magandang balita, itago ang papel sa ligtas na lugar bilang paalala ng iyong kapangyarihan sa pagmamanifest. Kung hindi pa dumarating, maaari mong ulitin ang ritual hanggang pito magkasunod na gabi.
Hakbang isa zero, mga dapat iwasan. Para mapanatiling dalisay ang enerhiya, iwasan ang pagsasalita ng negatibo tungkol sa iyong hiling. Pagbabahagi ng iyong hangarin sa mga taong maaaring kumutya o magduda. Pagtulog na may malalakas na istorbo gaya ng A I o musikang may mararahas na salita. Hindi ito basta pamahiin. Isa itong psikolohikal at espiritual na practice, pinapokus nito ang iyong isip, pinaparelax ang iyong katawan, at itinutono ang iyong enerhiya tungo sa kinalabasang ninanais mo. At kapag nakaayon ang iyong panloob na mundo, may paraan ang panlabas na mundo na sumunod dito. Kaya ngayong gabi, kapag inilagay mo ang tiniklop na papel at ang napiling bagay sa ilalim ng iyong unan, tandaan, hindi ka lang basta matutulog, nagpapadala ka ng tahimik na kahilingan sa uniberso, at buong tiwalang naniniwalang ito'y sasagutin. Mga personal na patotoo at inilikhang mga senaryo. Alam mo na ang mga hakbang. Pero baka iniisip mo pa rin, totoo bang gumagana ito? Pinakamainam sagutin ito sa pamamagitan ng mga karanasan ng mga taong sumubok, may ilan na totoong nangyari, may ilan na naikwento lamang, pero lahat ay makapangyarihang paalala ng maaaring mangyari kapag naniniwala ka. Kwento isa, ang alok sa trabaho. Ilang buwan na ang nakalipas, si Paolo mula sa Quezon City ay desperado para sa isang bagong simula. Halos isang taon na siyang walang trabaho, at kahit nakapagpasa na siya ng aplikasyon sa dose-dose ng kumpanya, wala pa ring sagot. Isang gabi, nabasa niya ang ritual na ito sa isang online group. Wala na siyang mawawala, kaya sinunod niya ang eksaktong mga hakbang, isinulat niya sa papel, nagpapasalamat ako na natanggap ko na ang alok sa trabaho mula sa pangalan ng kumpanya, inilagay ang isang barya kasama nito, at itinago sa ilalim ng kanyang unan. Kinagabihan, nanaginip siya na nakikipagkamay sa isang lalaking nakasuit, bagamat hindi niya malinaw na nakita ang mukha. Kinaumagahan, eksaktong walo oras labimpito minuto ye, nakatanggap siya ng tawag, inaanyayahan siya ng kumpanyang matagal na niyang inaasam para sa final interview. Sa loob ng isang linggo, nasa inbox na niya ang offer letter. Hanggang ngayon, dala-dala pa rin ni Paolo ang baryang iyon sa kanyang pitaka bilang pampaswerte. Kwento dalawa, ang matagal nang hinihintay na mensahe. Si Mara, isang solong ina mula sa Cebu, ay ilang buwan nang naghihintay ng balita mula sa kanyang nakababatang kapatid na nagtatrabaho sa ibang bansa. Walang kahit anong update, at nag-aalala siya na baka may nangyaring masama. Isang Huwebes ng gabi, matapos siyang kwentuhan ng kapitbahay tungkol sa ritual sa unan, isinulat niya ang kanyang hangarin sa papel at naglagay ng isang dahon ng laurel mula sa kanyang kusina. Nagising siya bago sumikat ang araw na may kakaibang katahimikan sa puso. Bandang siyam oras yes, sinilip niya ang telepono at nakita ang tatlong missed calls, lahat mula sa kanyang kapatid.
Nang tumawag siya pabalik, ipinaliwanag ng kapatid na matagal na siyang nag-ipon para sorpresahin siya, at naipadala na ang pera. Napaiyak si Mara sa ginhawa, at naniniwala siyang ang ritual ang nagbukas ng daan para sa sandaling iyon. Kwento tatlo, ang hindi inaasahang pag-apruba. Si Joel, isang tricycle driver mula sa Pampanga, ay ilang buwan nang naghihintay kung maaprubahan ba ang kanyang aplikasyon para sa maliit na pautang pangnegosyo. Mabagal ang proseso at nawawalan na siya ng pag-asa. Sa payo ng pinsan, ginawa niya ang ritual isang linggo ng gabi, gamit ang kelot ng bulaklak mula sa maliit na hardin ng kanyang asawa. Kinabukasan, habang naghihintay siya ng pasahero, nakatanggap siya ng text mula sa bangko, aprobado na ang iyong loan application. Para siyang nanlambot sa tuwa. Nang hapon ding iyon, umuwi siya, niyakap ang asawa, at nagpasalamat dito para sa bulaklak na naghatid ng kanilang hiling sa langit. Hindi tungkol sa kapalit ng aksyon ang mga kwentong ito, kundi tungkol sa pag-aayos ng iyong enerhiya sa tamang sandali. Para sa ilan, dumating ang resulta magdamag, para sa iba, inabot ng ilang araw. Pero lahat sila'y sumang-ayon sa isang bagay, binigyan sila ng ritual ng pag-asa, focus, at tahimik na kapanatagan bago dumating ang biyaya. At ngayon, bitbit ang malinaw mong hangarin, handa ka nang bigyan ang iyong sarili ng parehong pagkakataon. Koneksyon sa zodiac at tamang oras. Bagamat maaaring gumana ang ritual na ito para sa kahit sino, may dahilan kung bakit maraming espiritual na tagapagsanay, mula sa mga albularyo sa Pilipinas hanggang sa mga astrologer sa ibang bansa, ang nagmumungkahing iayon ito sa enerhiya ng iyong zodiac. Ang mga bituin, ang buwan, at ang galaw ng mga planeta ay maaaring magsilbing amplifier para sa iyong hangarin na nagpapadali para sa magandang balita na makarating sa iyo. Mga maswerteng bintana ng zodiac ngayong buwan. Madalas banggitin ng mga astrologer ang tinatawag na energy portals, mga sandali kung kailan ang galaw ng buwan at ilang planeta ay nagbubukas ng daan para mas mabilis pumasok ang mga biyaya. Ganito ang koneksyon sa bawat elemento ng zodiac. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, pinakamalakas ang iyong enerhiya kapag waxing ang buwan, papaliwanag. Kapag ginawa mo ang ritual sa panahong ito, mas madali kang makakaakit ng mabilis at matapang na oportunidad, gaya ng biglaang alok sa trabaho, imbitasyon, o pera mula sa di inaasahang pinagmulan. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, nasa katatagan at pag-ugat ang iyong lakas. Maswerte sa iyo ang Huwebes at Sabado. Gamitin ang ritual sa mga araw na ito upang makahikayat ng praktikal na biyaya, gaya ng aprobadong loan, kasunduan sa lupa o ari-arian, o magandang balitang pangkalusugan. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, ang enerhiya mo ay nakatuon sa koneksyon at komunikasyon. Mas malinaw ang resulta tuwing Martes at Biyernes, lalo na kung may kinalaman ang magandang balita sa mensahe, pagkakasundo, o negosasyon. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, malapit ka sa iyong intuition at emosyon.
Gawin ang ritual sa gabi ng kabilugan ng buwan o kasunod nito, dahil pinatitindi nito ang kakayahan mong tumawag ng mga personal at emosyonal na biyaya, gaya ng liham ng pag-ibig, paghingi ng tawad, o pagkakasundo ng pamilya. Pinakamagagandang araw para sa lahat ng sign. Kahit hindi mo alam ang iyong zodiac sign, o hindi ka masyadong interesado sa astrolohiya, may mga araw na itinuturing na maswerte sa maraming tradisyong Pilipino. Unang Huwebes ng buwan, kaugnay ng paglawak, pagpapala, at masaganang enerhiya ni Jupiter. Mga gabi ng kabilugan ng buwan, kilala sa pagpapakita ng resulta at pagbibigay linaw. Linggo ng iyong kaarawan, isang personal na reset ng enerhiya, perpekto para mag-anyaya ng mga panibagong biyaya. Bakit mahalaga ang timing? Isipin mo ang uniberso na parang agos ng dagat. Maaari kang maghagis ng lambat kahit kailan, ngunit kung gagawin mo ito kapag mataas ang tubig, mas marami kang mahuhuli. Gagana ang ritual kahit anong oras, pero kapag iniayon mo ito sa maswerte mong araw o sa siklo ng buwan, mas tumitindi ang hila ng iyong hangarin. Ito ang dahilan kung bakit may mga nakakakita ng resulta sa loob ng ilang oras, habang sa iba ay tumatagal ng ilang araw. Hindi lang ito tungkol sa aksyon, kundi pati sa tempo. Huling paalala bago subukan. Maging naniniwala ka man sa astrolohiya o hindi, tandaan ito, ang pinakamahalagang salik ay ang iyong tiwala sa proseso. Makakatulong ang timing para pabilisin ang resulta, pero ang iyong paniniwala, kalinawan, at emosyonal na kahandaan ang tunay na nagpapagana sa ritual na ito. Kaya pumili ng gabing akma sa'yo. Damhin ang pag-aangkop ng enerhiya. At kapag inilagay mo ang papel sa ilalim ng iyong unan, alamin sa puso mo na kumikilos na ang uniberso para dalhin sa iyo ang balitang matagal mo nang hinihintay. Ngayon, narinig mo na ang mga kwento, alam mo na ang mga hakbang, at nakita mo kung paano maaaring magkaisa ang mga bituin para palakasin ang iyong hiling. Pero narito ang katotohanan, gumagana lang ang ganitong ritual kung kikilos ka. Maaari kang makinig, mag-imagine, pero kung hindi mo ihahanda ang papel, pipili ng bagay, at ilalagay ito sa ilalim ng iyong unan ngayong gabi, walang magbabago. Bawat biyaya, bawat tagumpay, nagsisimula sa isang matapang na desisyon, ang maniwala. Isipin mong mahihiga ka ngayong gabi na puno ang puso ng pag-asa. Ipipikit mo ang iyong mga mata, ligtas na nakatago sa ilalim ng iyong ulo ang iyong hangarin, at habang unti-unti kang nahihimbing, sisimulan ng uniberso ang paghabi ng iyong bukas. Ang mensaheng hinihintay mo, ang oportunidad na ipinagdarasal mo, ang balitang maaaring magpabago ng iyong buhay unti-unti nang papalapit sa iyo. Maaaring dumating ito sa umaga. Maaaring sa loob ng ilang araw. Pero kapag dumating ito, maaalala mo ang gabing ito, ang gabing sinabi mong sa posibilidad. Kaya ito ang gusto kong gawin mo, ihanda ang iyong mga gamit bago matulog ngayong gabi. Sundin ang mga hakbang ng eksakto.
At paggising mo, anuman ang mangyari, sabihin mo ang isalamat na para bang dumating na ang iyong biyaya. Kung handa ka ng subukan, i-type sa comments, "Tinatanggap ko ang biyayang ito," para mapadala namin ang positibong enerhiya sa iyo. At kung naranasan mo na ang ganito dati, ibahagi ang iyong kwento, baka ito ang magbigay ng inspirasyon sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. Ngayong gabi, hindi ka lang basta matutulog, bubuksan mo ang isang pinto. At kapag dumating ang umaga, huwag ka nang magtaka kung may magandang balitang naghihintay na sa iyong pintuan.